Prayoridad ngayon ng Kamara ang panukalang batas para tuluyang i-ban ang POGO sa bansa kasunod po ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Naniniwala naman ang gobyerno na may ilang POGO na kusang aalis ng bansa. Nasa frontline na balitang yan, Marianne Enriquez.
Effective today.
Kahit ipinag-utos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabawal sa lahat ng mga POGO sa bansa, tuloy pa rin ang investigasyon ng Kamara sa mga iligal na aktibidad na konektado sa POGO. Sa pagdinig kanina, naungkat ang pagpapalit ng PAGCOR sa pangalan ng POGO noong nakaraang taon nang maghigpit ito sa pagbibigay ng lisensya. Mula sa Philippine Offshore Gaming Operators, ginawa ito ang Internet Gaming Licensees o IGL.
Kina-clarify ko lang once and for all. So, POGO and IGL are the same. Tama?
Yes, ma'am. At
Kaya po, pag nagrekomenda kayo kay Presidente, sabi ko nga, mailinaw natin kay Presidente. Baka yung sinasabi nyo kasi, POGO, ibaban, pero dahil binago nyo nga po yung guidelines, yung IGL will remain.
susunod po ako sa utos ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At maliwanag po yung utos na yung kagabi.
Kung pagbabasihan ng utos ng Pangulo, hanggang Disyembre na lang dapat ang palugit sa lahat ng POGO sa bansa. Pero walang batas na kumikilala kung legal o iligal ang mga POGO. Kaya kung total ban ang gusto ni PBBM, uutusan niya lang ang PAGCOR na i-revoke o wag nang mag-issue ng lisensya sa mga POGO company. Para kay House Ways and Means Chairman Joey Salceda, mas mainam na magpasa pa rin ng batas para kahit ang mga susunod na presidente, hindi basta-basta maibabalik ang mga POGO.
Para it becomes a law. But the president has full powers over PAGCOR. Pag hindi sumunod si Al Tengco, di tanggalin niya.
Sa ngayon, may dalawang panukala at tatlong resolusyon sa Kamara na nagsusulong ng total POGO ban. Pinarerepaso na ito ni House Speaker Martin Romualdez. Ipinag-utos niya ang pagbuo ng substitute bill tungkol sa POGO ban na magiging prioridad ng Kamara. Base sa datos ng PAGCOR, sa ngayon mayroong 43 legal na POGO sa bansa. Pero nauna na silang nagpahayag ng pagkabahala sa higit 400 mga kinanselang lisensya ng POGO na maaaring iligal na nag-ooperate hanggang sa ngayon. Naniniwala naman ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force o PAOCC na may ilang POGO ang magkukusang umalis ng bansa kasunod ng utos ng Pangulo. Pero uunahin daw nilang ipasara ang 58 scam farms sa Luzon saka isusunod ang mga nasa Visayas at Mindanao.
Mas mapapabilis na yung pag-neutralize natin kasi meron na kaming listahan, no, nasaan po sila. Yung 43 naman po, na kay PAGCOR na po nakadepende yon. Mas madali na po nilang mapapasara yon kapag sila naman ang primary regulator.
Kasunod ng pagban sa mga POGO, tinatayang higit 40,000 manggagawa ang mawawala ng trabaho. Tiniyak naman ng Department of Labor and Employment na mag-aalok sila ng trabaho at livelihood program. Bibigyan din ng upskilling at retraining ang mga maapektuhan ng POGO ban para mas madali silang makahanap ng trabaho dito sa Pilipinas at abroad. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.